Pero alam ng Diyos, sasakop ang mga Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng daigdig. Kaya ang sabi ng Diyos, hanggang sa kanluran, titipunin ko kayo. Hindi tayo titigil. Magpapatuloy tayo sa ating pananampalataya.
Mga kaibigan, may bayan po ang Panginoon Diyos sa panahong Kristiyano na dito po ay dapat kasama tayo. Dahil ito po ang pinangakuan ng Panginoon Diyos. Hindi lamang po ng pagtulong sa kanilang mga pangangailangan sa buhay na ito, kundi nangako rin po ang Panginoon Diyos sa kanila ng kaligtasan. Kaya kapag tayo na mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay hindi po natin sinampalatayanan ang pangakong ito, ang mga salitang ito ng Panginoon Diyos, eh mangyayari din po sa atin yung katulad po ng nangyari sa Israel.
Kaya nga sa panig nating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kapatid na Romel, mga kaibigan, mga kapatid, hindi natin dapat na pag-alinlanganan ang mga pangako ng ating Panginoong Diyos sa atin dahil kitang-kita po natin na tinutupad niya ang lahat ng kanyang ipinangako sa Iglesia, sa kabuuan, mula pa sa panahon ng sugo ng Diyos sa mga huling araw hanggang sa kasalukuyang pamamahala ng kapatid na Eduardo Manalo sa buong Iglesia.
Opo. Pag-aralan pa po natin, kapatid na John, sino pa po ang mga mananalangin sa Panginoon Diyos ang hindi po magkakamit ng tulong ng Panginoon Diyos?
Ganito ang patuloy na pahayag sa atin ng Biblia, mga kaibigan at mga kapatid. Pakinggan po ninyo sa Job sa 35:12 hanggang 13, ganito ang sinasabi. Humihibik sila sa Diyos, ngunit hindi dinirinig, pagkat sila'y mga hambog at masasama ang hilig. Walang kabuluhan ang kanilang pagtawag. Ang tulong ng Diyos sa kanila'y di igagawad. Tinitiyak din po ng Biblia na kapag ang masasama ang humibik sa ating Panginoong Diyos, ay hindi niya sila diringgin sapagkat walang kabuluhan. Sana napansin po ninyo, wala pong kabuluhan ang kanilang pagtawag.
Kaya nga po, mga kaibigan, kung hinahangad po ng mga lingkod ng Panginoon Diyos na sagutin ng Panginoon Diyos ang ating mga panalangin at ipagkaloob ang ating mga kahilingan, tiyakin po natin Matuwid at malinis ang ating pamumuhay. Kaya nga po, ang namamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay lagi pong nagtuturo sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na gawin po yung puspusang pagbabagong buhay. Sa bahaging ito, kapatid na John, nais nating ipapansin sa kanila, ano po, na ito po ay kabilang na sa bayan ng Panginoon Diyos. Lingkod na po ito ng Panginoon Diyos. Subalit, nung hindi po magtiwala sa Panginoon Diyos, hindi po ginawa yung pagbabagong buhay, nabigo po sila. E di lalo na pong mabibigo yung hindi man lang kabilang sa bayan ng ating Panginoon Diyos.
Kaya nga, sana ay napansin din nila na tayo ay patuloy na humihikayat sa kanila na umanib sa Iglesia ni Cristo, pero hindi basta kaanib lang sa Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo, kailangan laki po yung pananalig, pananampalataya at yung puspusang pagbabagong buhay. Ngayon, kapatid na John, ano po ang dapat gawin ng mga lingkod ng Panginoon Diyos na nabigo sa kanilang paglapit sa Panginoon Diyos dahil nga po sa hindi ginawa yung pagbabagong buhay?
Ganito po ang sagot ng Biblia. Pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa Job sa 22:21. Ganito ang sinasabi: Pahinuhod ka sa Diyos, makipagkasundo ka sa Kanya. Ang buhay mo'y sasagana at magiging maginhawa. Sa panig po ng mga tunay na lingkod ng ating Panginoong Diyos, marunong bumasa ng mga kaganapan, ng mga nangyayari sa buhay nila, na kung dahil po sa mga nagawang pagkakasala o kasamaan ay nasadlak sa iba't ibang mga kabiguan, ay dapat na sundin ang sinasabing ito ng Biblia, na magpahinuhod sa ating Panginoong Diyos, makipagkasundo sa Kanya.
Opo.